Mukhang nakahanap na nga si Kyline Alcantara ng ipapalit niya kay Mavy Legaspi. Matagal na rin na nag-break si Mavy at Kyline Alcantara. Kaya naman nagulat ang lahat ng mga fans nang makitang shinare ni Kobe Paras ang larawan ni Kyline Alcantara at ngayon ay nilalike niya pa ang mga photos ni Kyline. Matapos ang breakup nila ni Mavy ay walang napapabalitang boyfriend si Kyline. Kaya naman, nang bigla na lang dumating sa buhay niya si Kobe ay nagulantang ang mga fans at marami ang kinilig. Alamin natin ang buong katotohanan. After ng breakup ni Mavy Legaspi at Kyline Alcantara ay wala nang napapabalita tungkol sa dalaga. Kaya naman nagulat ang lahat nang bigla na lang nag-like at shinare ni Kobe ang kanyang larawan. Matatandaan na naging controversial ang hiwalayang Kyline Alcantara at Mavy Legaspi dahil nga daw sa kanyang inang si Carmina Villarroel. May napapabalita na hindi daw gusto yata ni Carmina si Kyline, kaya nga nagpaparinig si Carmina sa kanyang Instagram account na ang tinutukoy ay si Kyline. At nagpaparinig din si Kyline na ang tinutukoy ay si Carmina. Iba-iba ang kwento tungkol sa paghihiwalay ng dalawa. May nagsasabi din na may third party involved na ang tinutukoy ay ang Korean star na si Desiree. Pero meron din nagsasabi na hindi in good terms si Kyline at ang kanyang kapatid na si Cassy Legaspi. Dahil sa paghiwalay ni Mavy at Cassy, marami tuloy fans ang nalungkot sa pangyayari. Dahil nagsisimula pa lang ang kanilang love team ay bigla na tong natuldukan. Pero sabi nga ng mga fans ni Kyline ay kung may nagsarado, syempre may pinto ang mag-o-open. Ito ay walang iba kundi si Kobe Paras. Bukod na sa napakagwapo na ay napakagaling pang basketball star. Kaya naman maraming mga fans ang nagkomento nang i-share ni Kobe Paras ang larawan ni Kyline. May nagsasabing mas bagay kayo ni Kyline kaysa kay Mavy. Ayon pa sa isang fan, nako, napakagwapo at napakatangkad, ang galing pang basketballista. Ayon pa sa isang netizen.
Ayon pa nga sa balita ay nag-dinner daw ang dalawa dahil nang shinare nila ang isang larawan na magkapareho sa larawang pinost din ni Kobe sa kanyang Instagram na may dalawang glass at meron pang flowers. Malamang nagde-date na itong dalawang ito, ayon pa sa netizens. Marami din nagsasabi na baka nga meron ng MU o mutual understanding si Kyline at Kobe. Naku, bagay na bagay sila. Sana sila na, ayon pa sa netizens. Kaya hintay-hintay na lang tayo ng confirmation sa dalawang ito. Until next update, bye!